Magandang araw po sa inyong lahat. Magbibigay uli ako ng giya kasi ngayon no bearing tapos open group, 11 karera. Alam ko marami yung yung mahirap, halos lahat talaga mahirap yung karera. Kaya hindi ko po inaasahan na, tsaka palagi naman na hindi ako nagbibilang kung ilan yung nabibigay kong tama. Ang purpose ko lang makapulot kayo ng kung anong karera ang kursunada nyo tapos na tiyempo, gusto niyo rin palang tayaan. Hindi ko po sinasabi na kunin nyo lahat yung tip ko kasi hindi ko naman mape-perfect yan lalo na ngayon. Mahirap talaga ang karera. Pagka meron pong pace line, malamang sa malamang walang YoPi tips. Pero kapag ka naunang lumabas yung YoPi tips, may pace line yan. So, kaya yung mga naghahanap po ng YoPi tips, yung pace line naman kasi may scoring yun eh. Doon pwede nyo pagbasihan yun. Parang yung rating dito yan sa Pace Analyzer. Tsaka kung wala man akong tip, pwede kayong bumili ng mga programa natin. Pumunta lang kayo sa Horse Racing Philippines Facebook page. So race 1 tayo. Dito makikita nyo yung mga summary dun sa mga hindi pa nakakaalam. Diyan lamang na yung 7. Kaya first pick ko na yan si Sir William. Mauna pa sa banderahan. Dalawa lang ang pipiliin ko. Nung mga nakaraang takbo last week hanggang nitong Miyerkules, kukonti lang tumatakbo, napapansin nyo. Siguro, sabi nila, ang chismis naghahanda para sa Marho. Hindi ko lang alam, parang hindi totoo. Dito, panigunda ko yung uno, yung Hamlet. Kasi sa class rating, mababa na po yan. Pangalawa, pwedeng sumabay din yan kasi stalker yan. So, 7 tsaka 1 ang pili ko dyan. Race number 2, Palagi ko nga ina-arrange yan sa running style. So, nandun sa harapan si or makakasabay, makikita nyo naman yung maximum speed mataas pag nakaputi si Elegant Lady. Tapos, ang best time niya, maganda rin, 85.6. Medyo matagal na nga lang ginawa. Tsaka papaboran ko na yan kaysa dun sa 8. Pamprimera ko na yan. Elegant Lady. Tapos, yung isa, lagi naman labas yun. Kaya lang parang hindi napupunto ng mga nakaraan. Pero tingin ko dito magaang nalaban yan. Yung 9. Full combat order. So, <clears throat> nung mga nakaraan nga, meron mga nabisto. Kasi nilaban talaga sila. Wala naman. Wala naman. Ibig sabihin, hindi pa napupunto. Yung iba naman natago. So, nabibisto natin yan dahil meron tayong panukat yung percent early. Hindi nyo lang nakikita dito ngayon yan. Pero prior to pagbibigay ko ng tips sa inyo, nakita ko yung mga meron tsaka wala. So, dito sa race number 3, lamang na lamang para sa akin ha, kasi siya lang yung front runner, yung Hakim. Kung gusto niya ngang isolo, pwede na isolo yan eh. Kaya lang, yung dalawang 5, parehong may buti eh. Kaya yan ang second pick ko, 5 and 5A. Race number 4, dito pwede na rin solohin yung Sophisticated. Kaya lang, <clears throat> mababa kasi yung class rating niya. Yung class rating, average po yan, ha? Hindi yan yung rating niya mismo. Average yan base sa pagkaka-rate ng software. So, <clears throat> excuse me. Ang <clears throat> pinakamataas na class rating dyan, si Euroclydon. Kaya magandang basehan to ngayon kung bumibili kayo ng pace analyzer kasi since na halo-halo yung grupo, makikita nyo agad kung sino yung galing sa matataas na laban o galing sa mataas na grupo. Dito sa karera na to, race number 4, pang primera ko na nga yan, numero 4.
Pangalawa ko yung <clears throat> kasi kung mapapansin nyo, karamihan yan nasa harap. So kung magkabakbakan man yan, kukuha ako ng deremate na dehado pa yung 7 na Gumper Girl. Kasi no bearing po yan. Alalahanin ninyo. Kaya maraming dehado dyan. Race number 5. Tingin ko yung mga karera ngayon parang nakahulma dun sa connection ng mga Javier eh. Dito, naka-tailor made eh. So dito, 8 ako ang pamprimera ko dyan. Panigunda ko yung consistent na numero 7. Kaya lang, parehong manggagaling sa likuran yan. Kaya kayo po, <clears throat> tignan nyo na lang yung statistics, yung puti, mas lamang yan. Kung sino pa yung ibang mga napupusuan nyo. Kasi dito, aminin ko, hindi ako komportable dito sa choices ko na yan kasi sa likuran eh, hindi ko, alam nyo naman, hindi ko paborito yung mga diremate eh. Mas gusto ko yung mga debandera. Kaya lang yan ang pili ko eh. Race number 6. <clears throat> Dito, ayan, katulad yan, papaboran ko ng mataas yung aire na vote buying. Kasi subok na sa laban eh. Tapos, doon lang ako sa ano, sa mga debandera dito. Yung numero 10 na Ninong. Kasi mataas na grupo naman yan eh. Kaya tingin ko mahirapan. Mauna dyan, na lamang, nasa lamang na. Mahirapan dyan yung mga, pag mataas na grupo, mahirapan dyan yung mga ano, mga reremate lang. Race number 7, dito, kaya din ako nagbigay ng tip kasi alam ko mahirapan kayong pumili dahil yun nga, medyo limitado yung mga programa na lokal natin eh. So dito makikita nyo, ayan o, mataas yung maximum speed, yung time maganda, tsaka best time niya. Kaya pamprimera na yan, hindi nyo makikita yan sa ibang programa. Signature Whiskey, tsaka dito, papaboran ko nga yung mauna kasi tingin ko mahirapan silang habulin yan eh. So 12, panigunda ko, Jumbo. Race number 8.
Sun Moon Lake, mahirapan sila habulin yan. Pero doon ako sa palaging labas na ano, 1. Lucky Julian. Consistent pa. Makikita nyo naman yung mga consistent. Nandun sa top 3 ng average rating. So, pinaka-consistent yung Heirloom, which is, na yun na yung aking gagawing second pick. Yung Heirloom 13. So, 1, Lucky Julian sa race 8, tapos panigunda ko yung Heirloom. Race 9, eto, <clears throat> tulad sabi ko, ano eh, tailor made eh, 2 and 2A eh. Lamang eh, wala kang magagawa. <clears throat> Best time pa lang eh. Pero makaka long shot dyan yung 3. Kasi nasa harap na. Kita nyo naman, may best time din. Kaya underdog pa yan dyan. Kung kukuha ako ng dehado mamaya, itong, kumbaga, kung mag-aabang ako ng karera, ito yung aabangan kong karera. Kasi dito pwede ako makadehado. Namimili lang po ako tatayan sa double. Bihira ako tumaya sa winner take all, pero lang kung confident ako. Ngayon kasi hindi ako tataya. <laughs> Ubos lang pera ko dyan. DD tsaka DD1 magandang tayan ngayon. Race number 10, isa na lang, tapos na tayo dito, dehado ako dito. Matagal na to, na dapat lumabas eh. Tapos bumaba na yung grupo, Laguna de Bay ako dyan. Tsaka sabi ko nga sa inyo, medyo nabisto ko yung meron, medyo nabisto ko yung wala. Yung Jawo, tingin ko hindi niya kaya pacing yan eh. Kaya yung panigunda ko, yung My Dear Magnolia, 6. So last race, full gate. Ito madali lang to. Palagay ko Avalon Bandit na yan. Lamang na lamang na yan dyan eh. Kung may, ay sorry, first pick 10. Kung may tatalo dyan, <clears throat> yung eye shot galing sa likuran. So, ay, anong number ba yung eye shot? 3 pala yun.
Yun, galing nga sa likuran. So yan, sana piliin nyo lang yung ano, wag yung iba kasi binibilang yun. <laughs> Hindi po natin makukuha lahat yan. Pero ito lang ang masasabi ko, may makukuha kayong dehado sa mga binigay ko. So good luck po.